Ito yung masaklap. Karamihan dyan sigurado tayo ay bumoto dito kay Sara Duterte. Ngayon, <laughs> hindi kasi kayo medyo nag-isip ng tama ng panahon ng election. Totoo yan. Marami sa mga kababayan natin, minsan titignan mo rin, may mga dunong, may mga pinag-aralan din naman yung mga taong nagoyo. Okay? Yun yung mas masaklap. Siguro yung mga taong nauto at napaniwala ng Uniteam na hindi naman masyadong mataas ang pinag-aralan, siguro mas maiintindihan natin yan. Pero yung mga taong mas medyo may kalidad ang kanilang pinag-aralan, may kalidad ang buhay, pero napaniwala, pero nagoyo, pero nauto, yun po ang mas masakit. So ayan, marami daw mawawala ng trabaho, marami <laughs> daw posibleng lumayas. Magkakaroon daw ng posibleng mass resignation. Bakit? Ito, mass resignation ng school admin workers, pinangangambahan. So ito naman hindi yung mga kaguruan. Marami na rin siyempre, nababasa natin online, maraming mga guro ang medyo nagrereklamo na sa kanilang mga trabaho. Napakahirap maging guro, ano ho? Siguro dito sa amin medyo maalwan pa, madali pa. Dahil dito po, konti lang ang estudyante. At sa nakikita natin, abay medyo malayo yung main office halimbawa ng division office ng DepEd dito sa amin. So hindi naman maya't maya ay dinadalaw. So medyo kampante, medyo mas relaxed ang mga guro dito sa amin. Pero aminado pa rin sila na marami talagang trabaho. Yun lang, eto yon. Imagine an administrative officer who used to work on the administrative tasks of one school will now have to do the work for two schools. Ayon sa kalatas ng EDCOM 2 base sa pahayag ng isang school head na kinilala bilang blah blah blah. Anyway, so magiging dalawa. Hindi naman tayo nagtrabaho ever sa school, kung ano man. Pero magiging dalawa na eskwelahan ang hahawakan ng isang administrative officer ng school. Sino ba yung mga administrative officer na yan? Kasi dito, kung matatandaan niyo po, lumaki tayo sa eskwelahan na may janitor, may mga ganitong taga-silbis. Anyway, meron sa HE, at yun ang kinalakihan ko, lalo na po yung janitor. Pero years back, kung ilang taon na ang nakakalipas, nawala yung mga janitor. At ang ipinalit po ay yung tipong mga magulang na lang ang maglilinis at mga eskwelahan. Sa tingin ko or nakikita ko, yan din po ay isang kadahilanan kung bakit nawawala ng ng focus ang mga estudyante kasi dito sa amin, malapit kami sa school. Tuwing umaga, ang ginagawa ng mga estudyante ay naglilinis ng eskwelahan, ng buong paligid. Linis talaga. Nagbubuhat ng kung ano-ano at marami pang iba. Ewan ko sa ibang lugar, ewan ko sa syudad. Pero yan ang gawain ng mga estudyante dito sa amin. Siguro, sabihin na natin, ang oras ng kanilang pasok talaga ay alas 7. Alas 6 nandito pa lang para sa mga gawaing pang-eskwelahan, yung paglilinis ng school. At syempre, yung mga parents nila, every now and then, ay naandyan din para maglinis. So, nawala yung janitor. Eto, yung mga administrative task. Ay paano kung mag-alisan nga rin yung mga yan? Yung mga administrative officer na yan. Sinong papalit? Mga magulang din. Mga estudyante na rin ang gagawa. Abay, di ba nakikita natin yung posibleng senaryo na ganyan? Na mga estudyante pa rin. Na ang ibig sabihin, lalong mawawala ng oras sa pag-aaral ang mga kabataan, ang mga estudyante. Grabe to ha.